Iiyak na dito si Draymond sa sakit. Cleveland, kakaiba itong depensa kay Steph. Donovan mala-Kyrie move sa Warriors defense. Curry pinasayaw nga ang Cavs player. Warriors versus Cavs, familiar foe para sa dalawang koponan. Let's start right away agad, mga idol, first quarter natin, kung saan literally back and forth ang ginawa ng dalawang team. Sagutan nga sila kung saan nakita nila na tied to 20 points ang kanilang score. At parehas din sila, mga idol, na may tig apat na 3-pointers dito sa umpisa ng laban. At dito si Draymond, mga idol, aray ko po, nasipa, mga idol, sa kanyang pagkalalaki, bagsak tuloy. Buong first quarter nga natin, magandang salitan ng opensa ang dalawang koponan, kung saan si Steph ang nanguna sa Warriors with 11 points, Garland may 6 points naman, 30-29 ang score natin after 1. Second quarter naman natin, matapos ng magandang opensa ng two teams ay this quarter pangit naman ito, mga idol. Only 2 points scored for the Cavaliers for 4 minutes, tapos ang Warriors wala pang napuntos. Pero pagbalik nga ng Splash Bros, Curry and Klay, 8 straight points ang kanilang ginawa and the score is tied at 38 points. Pero sumagot nga bigla itong Cavaliers dyan ng kanilang 6-0 run. Timeout tuloy itong si Coach Kerr. At ito nga si Donovan Mitchell, inangat na to 17 points ang kanyang total this game, pero bumawi nga ang Warriors dyan ng kanilang nice play, alley-oop dito kay GP2. Pero ang Cleveland Cavaliers nag-enjoy nga ng 12-point lead dito at halftime dahil grabing pangit nga ng shooting ng Warriors, only 29% from the field. Third quarter naman natin, mga idol, naging 14 na ang lamang ng Cleveland dito after ng mala-Kyrie move ni Donovan Mitchell. Matapos niyan, 5-0 run naman ang ganti ng Warriors. At kakaiba nga ang depensa dito ng Cleveland kay Steph, parang sinasaraduhan lang ng pinto, mga idol, kapag gustong dumrive in the paint. Bumawi pa nga dyan ang Cleveland, mga idol, ang kanilang sariling run, pero si Stephen Curry mainit na nga this third quarter at binaba na nga lamang sa 6 ang Cavs lead after ng 8 straight points niya at pinasayaw pa nga dito si Max Strus for a 3-pointer. Pero sa pagtatapos naman ay ang Cleveland Cavaliers ay medyo naangat naman kahit papano ang advantage nila, 86-77 ang score after 3 quarters. At dito naman sa ating fourth quarter, quick back and forth para sa home and visiting team sa unang 4 na minuto. Pero nanatiling medyo malaki ang lamang ng Cavs dyan at 96-88. Pero itong si Coach Kerr biglang napatawag ng timeout dahil hindi niya nga nagustuhan na naging 14 points na muli ang lamang ng Cavs sa Warriors. At matapos nga ng run na yan, mga idol, ay nahirapan ng Warriors na bumalik dito sa laban at tinaas na rin dito ni Coach Kerr ang white flag, nilabas ng kanyang mga starters matapos na 14 point lead pa rin ang kalamangan with 2 minutes left in the fourth quarter. All throughout the game nga ay pangit ang shooting ng GSW.